Yung nanay ko, isa siyang masayahin, makulit, madaldal, sobrang bait, mapagbigay, maalaga. Halos lahat kung pwede pa lang. <laughs> Masasabi ko sa kanya yun. Actually, hangang-hanga ako sa nanay ko kasi nga, bakit ba ganun, no? Bakit sobrang tibay ng mga ina? Sobrang tibay. At sobrang tapang. Walo kami magkakapatid, lahat pinalaki niya, wala akong pina-adopt, ayaw niya nun. As much as possible, ginagawa niya ng paraan na para may pangulam kami nung bata pa kami. Naalala ko pa nung bata pa ako, every time na natutulog ako, pagkagising ko ng hapon, meron ng siopaw at saka just cola na nasa mesa na nakahanda sa paggising ko. Yun yung maganda kasi <laughs> parang namomotivate ako na <laughs> matulog sa hapon. Alam mo, nung panahon kasi natin, na, namin, mahirap kasi kayo patulogin ng mga bata. Yung nanay ko talaga hanggang ngayon is very supportive. Kahit na sa negosyo, uh, sinus, uh, nandun talaga siya to serve. Kahit na malaki na kami, sinusuportahan niya pa rin kami. Very understanding. Kung pwede pa nga lang, intindihin niya lahat ng bagay, iniintindi niya, at saka very loving. So isang araw habang ako'y kumakain, tumawag yung aking bayaw na babae at sinabi na si mama hindi niya mapigilan yung pagsuntok sa pader. Alam niyo yun, kilalang kilala ko yung nanay ko. Hindi bayolente yung nanay ko na tao. Sobrang haba ng pasensya noon. So habang kumakain ako, binilisan ko na kaagad at saka dumiretso na ako sa bahay. Pagdating sa bahay, nakita ko yung nanay ko nakahiga na lang. Tapos ayaw niya ipakita sa akin yung kamay niya kasi daw nanununtok siya. Pinilit kong kunin yung kamay niya. Nung nakita ko, hindi niya na talaga mapigilan. Involuntary na talaga yung mga tremors niya sa katawan. Half ng part ng body niya, yung right side, apektado na. Siguro tumaas yung blood pressure niya, tsaka hindi niya maintindihan. So, dinala namin kaagad siya sa hospital. Sa tanang buhay ko, ito yung araw na sobrang kabado talaga ako. Yung ginawa ko lang dito nung araw na yon is nagdasal na nagdasal. Good thing yung si mama, maganda yung response niya sa mga medications niya. Yung talaga, naawa lang talaga ako sa nanay ko. Every time na tinutusok siya ng karayom for laboratory result. May mga hallucinations din siya nung time na yon. Pero good thing na hindi na nag, ano, nag, nagpatuloy pa at tumigil din naman after ng medication niya. Ito nga yung pangatlong araw niya dito.
Talagang, alam mo, fighter talaga si mama. Kasi nga, tinatry niya na gamitin yung apektado niya na kamay para lang maka-exercise niya. At after six days, ito na siya, release niya na. Alam mo, nakikipagchikahan pa siya dito sa kay Manong Guard. <laughs> Sobrang tuwa niya. And then after a week, eto na siya. Yan, dinala ko na siya para ma-exercise niya yung kamay niya at saka yung paa niya. Aba, natuwa. Pati yung tatay ko natuwa.
Oh, picture ka pa.
<laughs> Ay, gustong-gusto na ang kulit-kulit. Para talaga silang lovebirds. Lovebirds talaga yung dalawang ito. <laughs> Kung nasaan yung isa, nandun din yung isa. Alam mo, ang swerte namin kasi yan, nandito nga kami sa Iloilo. Meron kaming place na ganito kung saan makapag-exercise yung mga matatanda. Yung papa ko talaga, sabi niya, ang layo daw nito sa parang walang buhay, walang kamatayan. <laughs> Ewan ko sa tatay ko, anong pinagsasabi-sabi kaya nga yan, no, si mama, oh, ganadong-ganado, oh. Alam mo yun? Di ba? Parang hindi lang galing sa stroke. One week pa lang yan, galing yan sa stroke. Pero ayan mo, kita mo na. Tinatry niya yan na galawin yung kamay niya tsaka yung paa niya. At saka yan yung tatay ko. Makulit yan. Akala mo. Aba, may stretching-stretching pa yan.
Stretching, stretching pa, stretching.
<laughs> Ay, kakulitan ni Waning.
Stretching pa. Dalagan gamay pa.
Anyway, yan yung tatay ko. Ay, sige, takbo daw, takbo. O, sige. Diba, ang cute niya, mukha siyang penguin. <laughs> Mukha siyang penguin. Ayan yung pamangkin ko. Yung pamangkin ko yung naka-assign sa kanya. Kaya habol ng habol yung pamangkin ko. Anyway, ito na yung lovebirds natin. Nag-e-enjoy dito sa Esplanade, Iloilo. Actually, first time nila dito na nakapunta. Hindi naman first time kasi yung dati, two thousand fifteen pa yun eh. Pero ngayon, para yung malalago na yung mga halaman, first time nila bumalik ulit dito. So sabi nila, ang ganda daw. So ito yung tatay ko, gusto niya mahiga kasi daw masakit na daw yung likod niya sa kakatakbo.
Ano na, kapoy na?
At saka ang ganda daw magpa-araw. Yan. Tsaka yung nanay ko rin. Yan. Kung nasaan yung isa, nandun din yung isa.
Ha?
Alam mo, nung hospital yung nanay ko gustong sumama ng tatay ko. Sabi ko sa kanya, hindi ka pwede, pagagalitan tayo ni Doc, hindi ka pwedeng pumasok kasi nga senior ka.
Mama.
Kaso, ganun talaga, kung nasaan yung isa, nandun din yung isa. At heto nga, yung nagmumuni-muni sila dito, guys. At saka yung tatay ko, nilabas niya na yung kakulitan niya. Mayor, pagpasensyahan mo na yung tatay ko. Makulit talaga yan. At heto na nga, nandito na nga kami dito sa may monumento.
Ha?
Almost patapos na kami pero tumigil yung tatay ko.
Siya nang tagiya sa duta, di gindonate niya na.
Tinanong niya kung sino to. Sabi ko, tatay yan ni Mayor, siya yung nag-donate dito sa uh, lupa na to para sa city.
Tatay ni may mayor. Oo.
Sabi ko sa kanya, yung taong yan is, yan yung taong nagsakripisyo din para sa EDSA Revolution.
Ila ng Treñas Boulevard ni siya dati, gindonate ni mayor lang amo ning area para mo
Noong that time, kinulong, okay, nakipaglaban para sa demokrasya.
<laughs> Kagwapo kay mayor. Na ano pa na sa napriso na sa sang tiyempo ni Marcos.
Yun priso na sa.
Ah, amo ni na priso.
Oo, ginpriso na sa ni Marcos dati. Di kay abogado siya gapakigbato sa demokrasya.
O diba? Lumabas pa yung pagiging <laughs> mahilig ko sa may history.
Ingat.
Kaya ayan, nakita na naman ng parents ko yung, alam mo yung agho or sampalok.
Tama na na.
Sampalok, sampalok ba yan? Hindi yan sampalok guys. Pero agho yung tawag sa amin yan. Yan yung kinakain namin nung bata kami.
Ma, tama na na, ma. Amo na na, ma.
Parang pampurga yan dati.
Ay, <laughs> Diyos ko. <laughs> Wala rin nanguha ka to. This is Esplanade para manguha sang <laughs> sa ma, tama na kiganta karon ma.
Maakigan kay mo niya.
Ma, bawa.
Bawal na alam mo. Sagwa na niya.
Oh, tis bahala. Papa, dagdag. Ay, sus.
Palayo ko,
Ang tama na labi, tama na dami, mama. Ma, tama na, ma.
malabot ang di malabot ang lahi.
Amo pa lang ko kakuha. Tama na lang.
Ay, lahi mo do.
Tama na na, ma. Tama na na.
As baboy lahi mo raw.
Tama na na.
Ay, hindi na. Purga ni Balaan.
Ay, Diyos ko, nagkadto kami sa Esplanade para magkuha sang agho.
Lugay, lugay.
Hmm.
Di pa gani.
Oh!
<laughs> Di ka pa gani kay kamusta na mo unang lugay kle.
<laughs>
Tama na.
Munang lugay pagbuwa.
Wala na sila. Nami.
Ginakaon na ga.
Mapulga na lang na.
Oo.
Puro ka na ni.
Taon.
Hmm?
Ano taon?
Nga
Di matulog ka kayo mukha ka ka matulog ka muguan lugay sila.
Di sa tayo mapurga.
Ka.
Ate.
Kaon na nga, kaon na. Try mo bala. Try mo, try mo. Try, try buksan mo. Buksan mo sa sasto nga.
Ay, kakakuha. Linghod.
Ano yung tuloy ka okay. Tuloy ka okay. Ay.
Na?
<laughs>
Ah, wala wala ko lugay.
Nagkaroon din kami ng konting salo-salo para i-celebrate yung recovery ni Mama. So pumunta kami ng beach, kumain kami kasama yung pamilya. At ayan nga, nag-e-enjoy sila. Habang ako, taga-picture lang ako dito guys. Okay, bawal muna akong maligo sa dagat kasi nga yung aking eardrum is nabasa na naman. So nahihirapan ako.
Crystals to.
Ay, bilanggo! Ay! Galing.
Oh!
Nang taba tita, oh.
Ay, ako niya tao.
Ano, may ba? Butang nito sa punon ta. Hala akong tao. Ta. See that?
Ano tawag siya?
Ambot.
Quartz.
Quartz.
Hmm.
Hindi na baligya pa ni.
Wala.
Wala. Tingnan namin ah.
Kaya mo.
Hold it. Hold.
Please hold, tita.
Na, ayoko. Damo ka na yung makita.
Tita, hold.
Ah.
Tita, please.
Ayo.
Ay, ang kukulit ng mga pamangkin ko. Yan yung gusto ng parent ko.
Tapos nag-isi, ta! Ginutol ni Nene!
Ini, kaya per panagili ah.
Bayang si mama, na cycling lang ko hindi sa.
Bye-bye.
Bye!